Doon. Doon muna tayo sa ano.
I'm sure doon sa 7 years na yon, maraming problema.
Yes.
May mga problema rin na doon na dumating sa inyo.
Yes po. Opo.
Ano-ano yung mga problema yon at paano naka-apekto yun sa relationship niyo?
Bianca.
Sorry kasi for me yun. Unang-una, tropa.
Tropa.
Oo.
Yung nagpakilala sa inyo, nagbuo sa inyo,
Bakit tropa?
Hindi po, iba po.
tropa.
Ay, ibang tropa.
Mga ibang tropa pa to.
Opo. Eh, ito pong tropa na to talagang simula pagkabata niya kasama niya na yung mga yan eh.
Mm.
Alam niyo, minsan talaga yung tropa, pagkakatropa, minsan nakakasama talaga yung
Pag sumusobra,
Pag
oo.
minsan.
sumusobra po, opo.
Sa mga katropa ko, kita tayo mamaya.
Ay.
Oo!
<laughs>
Sumusobra!
Grabe.
Hindi, joke lang.
Ayun.
Tropa, oh, yan. Eh, minsan talaga, yan na talaga ang pinagseselosan ng mga partners,
Oo eh.
Dapat
tropa.
Tropa.
balance eh, no?
Pero tropa from yung pagkabata niya, no?
Yes po, opo.
Mga ilan sila?
Madami.
Madami rin po.
Dami. Eh, mga ilan?
Madami.
Madami po kami. Pa 20 ganun.
10? 20?
Tropa talaga.
Madami, madami sila.
20.
The rest bakan mo ba kayo? <laughs>
Hindi, nag-wonder lang ako.
Baka gusto mo isama sa tropa eh.
Ang laki ng barkada, di ba?
Oo.
Masaya.
Ah.
Parang pamilya rin kasi.
Oh, tapos, hindi.
Masaya naman po, masaya. Nakikijoin ako sa kanila.
Mm.
Pero nung nag-live-in na kami, parang araw-araw na silang magkakasama.
Mhm.
Uuwi na lang. Baka kala nasa bahay lang ako. <laughs> Araw-araw silang magkasama. Tapos minsan, pag maghihiling ako ng babe time, sabihin ko, kunyari,
Oh.
Mm.
ngayon, off ko. Tapos sabihin ko, nagkasabay kami ng day off.
Mm.
Sabihin ko, babe, baka naman pwede tayo babe time. Yung babe time na yun na minimin ko po, yung nasa bahay lang kayo, nanonood ng
Yung oras nyo sa inyong
Yung kayong dalawa
movie.
dalawa lang.
lang. Oo.
Oo.
Opo, kayong dalawa lang. Kaso, sa kalagitnaan ng babe time, merong mga tatawag.
Tropa uli, tropa.
Sabi yun.
Anong sabi ng tropa?
Sabi,
Oo.
Oh, yan.
hello, Mon, tara, inom.
Andito na, nagantay na yung shot mo.
Oh, ganun.
Ayun.
Sinagot mo! Sinagot mo yung telepono.
Ah.
So, Mon, totoo ba yun? Yung babe time na dapat sa inyong dalawa lang, may tatawag pang tropa.
Hindi naman eh.
Uy, totoo yun.
Hindi, meron, may ganun po. Ito ay totoo po.
May ganon. Ah.
Pero yung iba naman
May time na gano'n.
Tapos pupunta ka agad.
po, ano, sa mga tumatawag sa akin. Na, <laughs>
Sandali lang. Wala ba tumatawag sa'yo ngayon?
Wala, iniwan yung
Wala, wala, wala.
<laughs> Wala.
telepono. Wala, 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 wala.
Wala, nandito siya.
Kasi tropa eh.
Hindi pwede istorbohin.
Oh.
Hello, pre.
yung iba naman po, yung may magpapagawa sa akin motor yun. Kaya minsan,
Ayun na yung tawag. Hindi iinom.
opo, may tawag po.
Trabaho yon.
Pero pagkatapos dun, may inom pa din.
Tulong.
<laughs>
<laughs> Sinegway!
So, gano'n din pala.
Oo.
Oo.
Hindi ka.
Pero paano ba yun? Hindi ba mahihindian yun pag minsan nagre-request si Bianca na, uy, huwag ko munang sagutin yan.
Oo.
Akin ka muna. Dalawa lang tayo. Parang gano'n.
Meron naman po. Meron naman.
Mahirap po.
<laughs> Paano mahirap?
Mahirap? Ano mahirap?
Mahirap ng schedule niya?
Mahirap tanggihan yung barkada.
Paano ang mangyayari? Makikita mo sa facial expression niya na hindi siya sumasang-ayon na humindi siya dun sa kausap niya.
Ah, okay.
Na parang makikita mo, so ang magiging reaction ko, sige, sige, punta ka na. Pero gantong oras lang. <laughs> May ganon.
May curfew, parang gano'n.
Oo, sana gantong oras lang. Kasi nga, babe time.
Pinag-aawayan niyo naman ng ano yun. Pinag-aawayan niyo talaga.
Opo.
Pero pag uwi ko naman, may pagkain naman siya sa akin.
<laughs>
<laughs>
Ay, yun ang
Eh, nagpapabili
May suhol eh,
pinakasuhol mo.
kasi ako eh.
no?
Yun ang pinakasuhol mo.
May Sharon ulit.
Oo.
Pero bakit, ano, Mon, ba't parang hirap ka daw tumanggi?
Suhol.
Parang pagtropa na ang tumatawag.
Minsan po kasi talagang may birthday, minsan lang din ako pumunta doon, ganun.
Mm-mm.
Kaya di rin po ako nakatanggi.
Eh, parang sabi niya, madalas eh.
Ba't parang iba itsura ni Bianca?
Oo.
Hindi siya nag-a-agree.
<laughs> Madalas eh.
So parang priority one, barkada, tropa.
Pag may birthday,
Number two ka lang ba, Bianca?
Araw-araw birthday.
Madami daw kasi
<laughs> Sa
Baka,
tropa, 20.
bagay, 20 yung tropa eh.
Eh, sabagay, 20 nga yung tropa.
oo.
20.
Oo.
Pero,
Tapos may mga girlfriend sila.
Galing.
So birthday din ng girlfriend, pupuntahan din.
hindi naman naapektuhan
Sa bagay, may mga anak din. Oo nga, no.
yung financial.
Hindi naman po. Kasi katulad po ng sinabi niya, yung kadalas, minsan merong nagpapagawa ng motor.
Hindi naman. Mm.
Since sa motor shop po siya before nag-work. Ayun, doon nadadagdag po yung financial namin. Kaya walang problema po nun sa financial.
Oh.
Nakaipon pag ganyan.
Ah.
Oo.
Opo.
Pero paano ba kayo naghiwalay? May kinalaman din ba dun sa pag-iinom ni Mon?
O sa tropa din.
Opo. Personally, opo.
Meron po.
Opo.
Paano? Paano kayo naghiwalay?
Ah, parang feeling niya kasi wala na akong ano sa kanya.
Nag-usap na.
Yun nga po, yung oras. Kaya sa akin naman po, pinipilit ko naman kahit na wala. Pinipilit ko pa rin na sa bahay pa rin mag-stay. Ganon. Pero minsan talaga wala eh. Minsan may tatawag na sa papagawa ulit ng motor, ganon. Kasi para po sa akin nabukasan namin yun. Para may pagkain kami.
Hindi, pwede kasi gumawa ka ng motor, inayos mo yung motor niya, pero after nun, pwede ka nang umuwi.
Uwi na.
Oh, pwede.
Ganon.
May ganun naman po. Pwede, umuwi naman din po agad ako.
Well, kala ko ba nagyayang inuman after nung pag...
Hindi po, yung iba naman po, yung pag may tip na.
May ano?
<laughs> Iba yung tip nila sa ano eh, sa inom, saka mayroon pang tip sa bigay, sa abot. Ganun.
Kumbaga ang sa'yo, pinapakisama mo yung nagpapagawa ng mga...
Apo.
Pagpapagawa sa'yo ng motor, ganun ba yon?
Apo, yung mga ganun po. Ayun po.
Pero sa nakikita ko naman sa inyo, lalo kay Bianca, parang okay lang din naman, kaya mo rin naman tiisin yun eh. Kasi nakikita mo naman na kumikita rin naman si Mon kapag may tawag. Yun nga, napapainom lang. So, feeling ko parang kaya pang patawarin.
Hmm.
Pero ano yung pinaka mabigat na dahilan para maghiwalay kayong dalawa?
Pinakaugat. Oo.
Wala.
For 7 years and 9 months.
Pares lang po eh. Siguro po kasi sobrang tagal, sobrang tagal na rin pong natiis yung ganon na pangyayari po na ganon, papayagan mo siya, tapos biglang ang mangyayari, ganon pa din na Nandun pa rin siya sa mga tropa niya. Kaya one day, naisip ko, katulad ng birthday ko nung February last year, naisip ko na, wala eh, sabi ko, nag-prepare kami. Sabi ako sa kanya, prepare tayo sa birthday ko, ganyan, ganto. Mag-ayos tayo para may handa. Pero gabi pa rin siya umuwi dahil nandun siya sa inuman. Tapos nung gabing yun, nasabi ko sa kanya, maghiwalay na lang tayo. Kasi ang tagal na po eh. Ang tagal ko na siya, ang tagal ko na siyang iniiyak.
Tiniis.
Ang tagal ko na siyang natitiis din. Pero po, ayun, doon ko na sa point na yun na sinabi kong maghiwalay na tayo. Pero ayun, pumayag din naman siya.
Ay. Hindi ka niya pinigilan, hindi man lang niya tinanong bakit, ganyan.
Oo. Hinabol. Bakit pumayag ka, Mon, na makipaghiwalay na agad si Bianca sa'yo?
Eh, sa araw-araw na po talaga kasi kami nag-aaway, eh. Kaya parang kausapin ko man siya, ganun pa rin, paulit pa rin. Ulit-ulit pa rin nangyayari.